Mag-ayos muna tayo ng mga paninda mga ka-idol. Ayan, may bago tayong ano, ah, binili for today's video. Sa mga hindi pa po dyan guys nakapag-subscribe sa akin, baka naman. Malaking tulong yan mga ka-idol. <laughs> Thank you so much po sa lahat ng mga nag-subscribe, sa mga nag, lahat ng like, nag-comment, at share. Thank you so much po sa inyong lahat, sa mga suporta nyo. Thank you so much mga kalodi. Yan po yung ating mga chichirya mga ka-idol. Na ibebenta lang namin yan guys ng nine pesos. Pero depende pa rin yan mga ka-idol sa ano, sa tindahan. Kapag maliit lang na tindahan, ayan, sa iba ten pesos, sa iba nine, sa iba eight. Nakadepende po kasi yan mga ka-idol sa tindahan. Kami po kasi nagsisimula pa lang eh. Eh, ang Piattos po, na ibibenta namin siya ng eighteen. Maliit na maliit na po talaga mga ka-idol. Basta hindi lang po lugi, ayos na yun. Kasi binabase po namin kasi mga ka-idol dahil namamasahe pa kami papunta sa palengke. Sa grocery kapag namili, namamasahe pa kaya uh, kailangan po dagdagan ng konti. Pero dyan po sa mga chichirya guys, hindi naman ganun kalaki yung tubo talaga dyan kasi magagaan na item lang siya. Nakadepende po kasi yan guys sa mga item tsaka sa price niya. Ayan, kahit papano po mga ka-idol, uh, nakakasurvive naman, may kinikita naman sa araw-araw. Kaya sana balang araw madagdagan pa po yung aming puhunan kasi uh, very very light pa lang <laughs> talaga mga kalodi, maliit pa lang. Kaya sana soon lumaki din. At salamat po sa lahat ng uh, mga sumusuporta sa akin, mapa YouTube man at Facebook. Sana makapag-payout na po ulit. <laughs> Nakapag-payout na ako guys sa ano sa Reels. First payout mga ka-idol. May next payout pa, sana ma-payout ko na soon. Kasi ah, kailangan pa talaga namin kayo guys ng extra money. Ayan po. Dito po sa tindahan guys, kahit papano na may kinikita naman kami. Kaya kahit papano nakakatulong din siya sa gastos namin sa pang-araw-araw. Pero mas maganda sana mga ka-idol kung mas malaki yung ano talaga. Mas malaki, mas madagdagan yung puhunan. Kasi syempre mas malaki rin ang kikitain. Pero sa ngayon po mga kalodi, start lang muna talaga muna sa maliit na puhunan kasi wala pa tayong pera eh. Ayan. Yung mga candy na yan mga ka-idol, ayan po. Malaking bagay din yan. Tsaka, Technique yan guys sa tindahan. Uh, ilagay nyo po siya sa harap. Kasi maganda po yan tingnan mga ka-idol. Kumbaga parang pang-display siya. Maganda siyang tingnan. Yung mga candy na yan, lagay sa garapon. Stick o ganyan. Nilalagay ko yan mga ka-idol sa garapon. Kasi kapag nilagay nyo yan mga ka-idol sa harap, maganda siyang tingnan. Ayan, pang-akit, di ba? Yung mga dilata na yan guys, ayan, pwede kang magpatong dyan ng five to seven pesos. Depende rin po yan mga ka-idol sa tindahan. Kasi kami po talaga hindi kami nagpapatong ng ganong kalaki. Maliit lang. Basta hindi po kami lugi, tsaka yung bumibili hindi rin lugi. Ayos na po yun sa amin mga kalodi. Ayan po. Kasi sa mga nagtitinda pa rin po talaga yan nakadepende guys. Kapag malalaking tindahan naman po mga ka-idol, pwedeng bawasan yung price. Tapos, uh, nasa sayo na yan mga ka-idol kung ilang percent yung ipapatong mo dyan. Basta hindi ka lang lugi tsaka yung bumibili, ayos na yun mga kalodi. Pero meron din po talaga guys uh, nagtitinda na mas malaki talaga yung pinapatong. Baka po siguro malayo din talaga sila sa pamilyan. Kaya ganon siguro. Nakadepende kasi yan mga ka-idol. Halimbawa, pamasahe mo. Siyempre, kasama na dun sa puhunan, pamasahe. Plus pa ng ano mo mga ka-idol, pagod. Kaya, wag po kayong magtaka minsan bakit sa ibang tindahan mas mahal, doon sa kabila mas mababa. Nakadepende po yan mga ka-idol. Kaya, uh, hindi po natin sila maano din, masisisi kasi minsan talaga yung ano, malayo din sa pamilya. Siyempre mamamasahe ka, diba? Diba nga sabi ko, pamasahe, dagdag na yun sa kapuhunan mo. Tapos pagod mo pa, nakakapagod kaya mga ka-idol mamalengke. Pipila ka pa doon, haba-haba lagi ng pila. Tapos syempre pagdating sa bahay, mag-check ka pa ng resibo. Hindi naman pwedeng hulaan mo yung paninda mo kung magkano ipapatong mo. Kailangan pa yan guys, check isa-isa yung resibo. Maliban na lang po katulad po sa akin, memorize ko na siya halos lahat. Kunti na lang po dyan mga ka-idol ang hindi ko. Halimbawa may mga bagong pinamili, yun lang po yung i-check ko kasi yung iba po, ano ko na siya, alam ko na siya. Memorize ko na kung magkano yung ipapatong ko kasi alam ko na kung magkano yung mga presyo niya. Kasi kapag sa araw-araw mong ginagawa, mabilis na lang. Ayan, medyo mahina lang talaga ako guys sa pag-total pero <laughs> pagdating po sa mga presyo, alam na alam ko na yan. Dito po tayo guys sa rice. Yan yung bigas po natin mga ka-idol. Masarap po ito mga ka-idol, coco pandan. Masarap siya tsaka mabango pero masarap din yung presyo. Thank you for watching guys. Until my next video. Bye bye. Salamat po sa panonood.